Alam mo ba?
Maliban sa mga senador, isa rin sa mga gumagawa ng mga batas sa bansa ang mga kongresista. Sila'y nasa ilalim ng sangay ng lehislatura sa mababang kapulungan o lower house. Pero ano pa nga ba ang kanilang mga gampanin? Ang mga kongresista ay kumakatawan sa bawat distrito sa bansa. Sila rin ay nangangalaga at nagtatanggol sa mga interes ng mga distritong kanilang kinakatawan. Mahalaga sila sa paghahayag ng opinyon o saloobin na ikinokonsidera sa mga paggawa ng batas. Isa pa sa kanilang tungkulin ay ang pagsusuri at pag-aproba ng budget ng pamahalaan. Dito, tinitiyak na lahat ng ahensya ng pamahalaan at mga LGUs ay mayroong pondo kada taon. Sila rin ang humahawak sa mga komite na tumatalakay sa iba't ibang mga issue. Ang mga maaaring maupo sa Kongreso ay mga natural-born Filipino, mayroong edad na 25 pataas, registered voter, 2 taon nang naninirahan sa bansa, nakakabasa at nakakasulat. Ang termino ng isang congressman ay 3 taon at mayroon silang limit na tatlong sunod-sunod na termino. Sa kasalukuyan, mayroong higit 300 kongresista na nakaupo sa House of Representatives. Ngayon, alam mo na!